Arestado an sarong 46 anyos na lalaki makalihis na mag-amok asin managa nin duwang kabarangay sa may Suram, Caramoran, Catanduanes, mag-aalas 12 nin maagahon kan nakaaging Lunes. Binisto an suspetsado na si Salde Billo Isistina, may agom asin sarong paraoma. Biktima kaini an mga kabarangay na sinda Rolando Idusora, 43 anyos, may agom, barangay tanod asin an residenteng si Alberto Iducan, 46 anyos, may agom, abaka farmer. Sigon kay Police Captain Denver Romero, an officer in charge kan Caramoran MPS, pasado alas 12:25 kan ipaabot sainda ni Punong Barangay Judith Abainza an insidente. Basado sa imbestigasyon, lango pa sa alak an suspek asin nag-aamok. Pigpurbaran ining sawayon kan mga biktima alagad nauli sa pananaga.
Nagkaroon po ng ano doon sa bahay nila, kaya po nagwala ito. Parang simpleng inuman, nauwi nga po sa pagtatalo dahil nga po siguro pinapatigil na itong suspect dahil lasing na. Nung sinasaway nila, lalong nag-init yung ulo, tinaga, hinabol sila ng taga.
Parehong nagsapo nin mga seryosong lugad an mga biktima na marikas man na ipigdara sa Pandan District Hospital. Sa presente, nasa kustodiya na kan Caramoran MPS an suspetsado, asin naatubang sa kasong multiple frustrated murder.
Ang lagi kong paalala sa ating mga kababayan dito sa Caramoran na kung iinom po, ay ilagay po sa tama. At kung may problema po, wag na lang po uminom para po hindi po makakuha ng gulo or makapanakit ng kapwa.
Mientras tanto, ngunyan na taon, ini na an ikaduwang bes na nagkaigwa nin hacking incident sa nasambit na lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.